Magandang araw po sa ating lahat at sa mga kapwa din natin ka-farmer dyan. Magandang araw po sa inyong lahat. Andito po tayo ngayon sa aming area na pinagtataniman namin ng atsal. Sa video po na ito ay pag-uusapan po natin yung tungkol po sa paglagay ng twine sa ganitong pagtanim ng atsal, yung single row. Ipapasilip ko po sa inyo kung paano yung paglagay namin nito ng twine na pangdepensa po natin sa ating tanim na hindi po siya matumba kapag mayroong hangin o umuulan. Pero bago yan, kung baguhan ka pa lang dito sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at pag-click yung bell button para lagi po kayong updated kapag meron po tayong video na ina-upload tungkol po sa pagtatanim po natin ng atsal. Yan, at kung makikita po natin guys, medyo marami na rin yung kanyang dahon. Dahil yung edad po ng aming tanim ngayon guys ay nasa 40 days na po ito simula pagka-transplant namin dito. Kaya kung makikita po natin, meron na po siyang mga bunga dito sa kanyang mga first Y, pati na rin po dito sa taas. At meron na ding sumusunod dito sa gitna. At dito po sa bandang taas guys, meron po siyang mga bulaklak. Hindi po siya nalalaglag. Sana po hindi po yan malalaglag. Sana ay magiging bunga po yan. Dahil hindi po natin yan maiwasan kapag lagi na lang po na umuulan. Malalaglag talaga yung mga bulaklak ng ating tanim dahil nadadaan po sa stress yung ating tanim. Kaya ilalaglag niya po yung mga bulaklak niya. Pero wag naman sana para makabawi na rin tayo dito sa ating gastos sa pagtatanim ng atsal. Mahal pa naman ngayon yung mga insecticide o yung mga fungicide na ginagamit natin dito para pangkontrol natin sa mga insekto at saka yung mga sakit, yung mga fungus, yung mga bakterya. Medyo mahal na rin yung mga gamot na ganun. Tapos malalaglag pa yung mga bulaklak natin.
Sana ay hindi na lang ito malalaglag, no? Para makabawi din tayo sa ating gastos. Yan guys, at kung makikita po natin guys, yung pagkabit po namin ng twine dito sa aming atsal ay one-sided lang po yung paglagay namin ng twine dito guys. Yan. Kung makikita po natin yung pagkabit namin ng twine ay hindi po kami nagkabit dito sa kabila. Na nandito lang po sa left side yung paglagay namin ng twine. Tapos yung dulo po nito guys ay ganito lang po yung dulo niya, yung pagkabit po namin ng dito sa may poste natin. Yan lang po yung style namin. Tapos yung pagkabit po namin dito ay one-sided lang po. Hindi po kami dito naglagay ng twine dito sa kabila. Dahil pag naglagay pa kami dito ng twine dito sa kabila guys, maaari po na masikip po yung dahon ng ating tanim na kailangan pa naman ng araw. Yung init ng araw guys, kinakailangan po yun sa ating tanim. Kaya mas maganda po kung hindi po masikip yung mga dahon ng ating tanim para makita po siya ng araw once na lumalabas po yung araw. Kung maglalagay talaga tayo dito sa kabila guys, ay nakaganon po yung sanga nito. Kapag naglagay pa tayo ng twine dito sa right side, nakaganon yung dahon niya. Tapos pag nag-spray po tayo dyan ng insecticide, maaari po na mahirapan na po tayo sa pagpatama sa ilalim ng dahon ng ating tanim. Dahil itong ilalim po ng dahon guys, mas importante po kasi ito na matamaan ng ini-spray natin dahil ito po yung madalas na tirahan ng mga insekto. Kaya pag nag-spray po tayo ay mas maganda po kung matamaan natin yung pinakailalim po ng dahon. Kung maglagay pa tayo dito sa kabila, maaari po na hindi na po natin matamaan itong mga dahon niya, lalong lalo na po yung talbos dahil nakaganon na po yung dahon niya. At itong mga talbos niya guys, ito po yung paboritong kainin ng mga thrips, yung mga talbos nito, dahil medyo malambot pa rin itong mga dahon ng talbos. Kaya ito yung pinaka the best na kainin ng mga thrips.
Kung masikip na po ito guys, maaari po na hindi na po natin ito matamaan. Kaya dito po sa amin ay hindi po namin linalagyan ng twine dito sa kabila para maluwag lang po yung tanim natin. Yung mga dahon niya, merong hangin na nakapapasok. Yan. At sa susunod po namin dito na paglagay ng twine guys, yung pangalawa po namin na kabit dito ng twine. Dito naman po kami sa right side maglalagay ng twine. Dito naman po kami maglagay, tapos tataas na po siya ng konti dito. Hindi po siya pantay dito sa kabila yung paglagay namin. Nandito na po siya sa bandang taas. Dito na po siya para nakagano naman po yung tanim natin. Yan, hindi pa rin siya masikip dahil yung paglagay po natin ng twine ay kabilaan, pero nakataas po siya ng konti. At itong mga side shoots na dito guys, yan na mulaklak na po yan. Pag lumalampas na po ito dito sa aming twine, dito pag lumalampas na po ito, ipapasok po namin ito dito sa twine para hindi rin po siya matumba o mabali kapag mayroon na po siyang bunga o nagkakaroon na po siya ng bunga. Dahil itong side shoots niya guys, mabigat rin para sa kanya kung meron na po siyang bunga, lalong lalo na po yung pagtangkad niya na patagilid po yung tubo niya. Gaya po nito guys. Yan. Patagilid po yung tubo nitong mga side shoots. Kaya pag nabibigatan po siya, maaari po na maputol yung pinakamin na puno nitong side shoots dito sa pinakadugtong po ng main na puno ng ating tanim. Kaya dito po sa amin, kapag meron po kami dito nakikita na side shoots na lumalampas na po dito sa aming twine, pinapasok na po namin ito para pag nagkakaroon na po siya ng bunga, hindi na po siya ganong bibigatan sa kanyang bunga. Yan, mas maganda sana itong mga side shoots guys kung hindi natin ipapasok kung ganito po yung paglaki niya. Yung pa-straight po yung pagtangkad. Gaya po nitong pinakami na puno niya. Pero itong mga side shoots ay patagilid talaga yung tubo niya.
Kaya kailangan din natin ito na depensahan para pag namumunga na po siya, hindi na po siya mabali o matumba. Kailangan po natin itong ipasok dito sa twine na ganun. Pero maliit pa ito, pwede pa itong maipit. Na nagpapasok po kami dito ng side shoots guys pag nakaganon na po siya kataas, na lumalampas na po siya dito na mga 4 inches dito sa ating twine. Ang twine po namin na ginagamit guys, ito po ay Astrobag. Ang length po nito ay nasa 2,500 meters yung taas niya. Mas okay na rin itong gamitin guys kasi hindi po ito masisira kahit sa pangalawang gamit pa natin. Lalong lalo na po kung pag medyo mataas na yung atsal natin, yung hindi na po ganong mapakinabangan yung pinakailalim niya nilagay natin ng twine. Kung matatanggal po natin yan kaagad, hindi po siya madaling masira. Ito nga, pang ano na po namin ito, ay pangatlo na po namin na gamit ito. Pero matibay pa rin siya. Yan. Hindi pa rin siya anong maputol. Yan, mas maganda itong gamitin dito sa pag-atsal kasi mataas din siya, tapos matagal din siyang masira. At bali yan lang po yung maibibigay kong tips sa inyo guys tungkol po sa paglagay namin dito ng twine. At yan lang po yung tips na maibibigay ko sa inyo. Maraming salamat po sa panonood nyo. At happy farming po sa ating lahat.